Magandang araw sa sino mang tagapakinig o napadaan sa channel na ito ng Sansandali. Welcome po at tuloy kayo. Ako si Rebecca T. Añonuevo. Ang pamagat ng aking ibabahagi sa pagkakataong ito ay Panitikan para sa Kapayapaan. Ito ang ikalabing tatlong episodyo o episode na sinimulan kong isulat kahapon, ikalabing tatlo ng Enero, Lunes, taong twenty twenty-five, dos mil twenty-five. Malaking pagtitipon ng Iglesia ni Cristo ang naganap kahapon at ating nasaksihan at matagal na pinaghandaan ng mga kasapi ng Iglesia. Sabi ng isang kaibigan sa Facebook na nagpost, sabi niya, kapag kumikilos ang I N C, planado, organisado, disiplinado. Ito ang tunay na pagkilos upang ipanawagan ang kapayapaan at pagkakaisa sa bansang ito. Ang panawagan sa pagtitipon ay payak at malinaw. National Rally for Peace. Ang tanong sa aking isip ay, bakit pinakamailap ang kapayapaan? Mula pa nang mabuo ang mundo at isilang ang tao, lagit laging may pa- pangungulila sa kapayapaan. Ito ang salitang tila hanggang talinghaga, pangarap at fairy tale, ang sukdulan ng hantungan. Kapag sinabing, and they lived happily ever after, patungkol sa prinsesa at prinsipe ng kwento, hindi mangyayari iyon, alam natin, kung ang kaligayahan ay mananatili sa kanilang dalawa lamang. Hindi man sinasabi ay kailangang tamasahin ng buong kaharian ang kaligayahan ng mga bida sa kwento. Dahil sila ay pinamumunuan ng mga taong may tunay na malasakit sa mamamayan at ang ibig mangyari ay makapaglingkod ng lubos sa karaniwan. May paborito akong, may paborito akong kwento na ang pamagat ay The Princess and All the Kingdom mula sa Nobel Prize Laureate ng Sweden, si Pär Lagerkvist. Bagamat ang prinsesa ang nasa pamagat ng kwento, hindi ang tinig niya ang maririnig natin, kundi ang sa prinsipe na dahil sa labis na pagmamahal sa kanya ay liter- literal na hahamakin ang lahat. Umpisa pa lang ng kwento ay may hudyat na ng paglipol sa ginawa ng prinsipe, mapalapit lamang sa prinsesa na kanyang sinusuyo.
Sabi sa kwento, at hayaan niyong basahin ko, no, ang, ang bahagi sa umpisa ng kwento. Once upon a time, there was a prince who went out to fight in order to win the princess, whose beauty was greater than all others, and whom he loved above everything. He dared his life. He battled his way step by step through the country, ravaging it. Nothing could stop him. He bled from his wounds, but merely cast himself from one fight to the next, the most valiant nobleman to be seen, and with a shield as pure as his own young features. At last, he stood outside the city where the princess lived in her royal castle. It could not hold out against him and had to beg for mercy. The gates were thrown open. He rode in as conqueror. Nang iabot sa kanya ng tagapayo ng kaharian ang susi bilang simbolo ng pamumuno sa buong kaharian at mga kayamanang taglay nito, nahindik ang prinsipe at nagpahayag ng ngitngit sa kanyang kausap. Ang sabi niya ay hindi siya interesado sa ano pamang dagdag na kapangyarihan o kayamanan at ang tanging ibig niyang pagtuunan ng atensyon, pagbuhusan ng kanyang sarili ay mahalin ng lubos at labis ang prinsesa. Pero ipinaalala sa kanya ng tagapayo, maraming bayan ang nalupig at nalugmok upang mapasa kanya ang prinsesa. Kung kaya, ngayon ay kasama sa kanyang pananagutan na pangasiwaan at itindig muli ang kaharian, kasama na ang mga naigupo at natupok ng kanyang pakikipaglaban. Maikli, ngunit lubhang malalim ang kwentong ito ng prinsipe. Kung tutuusin ay alegorya ng kapangyarihan. Parang simple at inosenteng kwento ng busilak at magiting na pag-ibig, ngunit nagtatago ng patibong ng tiraniya. Tyranny. Kung ikaw ang prinsesa sa kwento, gusto mo bang mapangasawa ang lalaking magdedeklara ng labis-labis na pag-ibig para sa iyo, pero bulag sa kalagayan ng mga tao sa palasyo? Kung ikaw ang prinsipe ang umiibig, wawasakin mo ba ang mundo para patunayan sa iyong sinusuyo ang iyong pag-ibig?
Ano ang pinakamaigting na isasakripisyo mo para makamit ang iyong pinakamimithi o pinakaiibig sa balat ng lupa? Mabuting basahin ninyo ang kwento dahil sa bandang huli ay maaaring pagnilayan. Sino ang haring mamumuno sa kaharian? Ito ba ang makapangyarihang lalaking pinatunayan ang kanyang bangis sa tanan? O siya na ba ang hari ng kapayapaan? Marami nang nagbigay pakahulugan sa kapayapaan. Malimit sa pagpapakahulugan ng salita, ibinibigay natin ang kabaligtarang kahulugan. Kapayapaan kung walang digmaan. Pero may mga nagsabing katulad ni Spinoza, isang pilosopo, peace is not the absence of war. It is a virtue, a state of mind, a disposition for benevolence, confidence, justice. Ang kapayapaan ay hindi ang kawalan ng digmaan. Ito ay birtud, katumbas ng virtue. Estado ng isip, pagkiling para sa kabutihan, pagtitiwala at katarungan. Mahalaga ang tampok ng mga salita. Kung susuriing maigi, ang kapayapaan ay hindi tulog at hindi natutulog na salita. Bilang birtud, hindi ito opsyon na pwedeng hindi gawin o isantabi na lamang. Bilang birtud, umiiral ito sa higit, higit sa lahat sa isip at espiritu ng tao. Ang kapayapaan ay parehong daan at paraan ng pamumuhay. Hindi ito nakatanaw lang sa malayo. Ang kapayapaan ay paghakbang, tuloy-tuloy, nang walang pag-aatubili o pagbabantulot o pangingimi. Kung kaya, hindi sapat, bagamat malaking bagay, ang tigil putukan, ang literal na pagbaba at pagsasantabi ng armas, para magkaroon ng hinga at hibla ng kapayapaan. Gayunpaman, iyon ay unang hakbang lamang. May dalang trauma at bangungot ang kawalan ng kapayapaan. Hindi agad na ibabalik ang tiwala. Unti-unting isinasalansan at itinitindig muli ang pagtitiwala na kailangan ng kapayapaan.
Sa naganap na I N C rally kahapon na ang panawagan ay kapayapaan, nilinaw muna sa simula pa lang ang pinanggalingan ng kaguluhan. Ito ang pagwawalang bahala sa pag-iral ng batas ng mismong mga gumagawa ng batas. Ang mambabatas sa Kongreso ay naglustay ng mahabang panahon sa pang-uusig at paghuhukom ng mga personalidad, higit sa lahat ng Bise-Presidente na inaakusahang nagbulsa ng confidential funds na ipinagamit ng opisina ng Presidente. Samantalang napakaraming opisinang pambansa at lokal at sa lokal na pamahalaan ang gumagamit ng confidential funds. Iisang opisina ang pinagtuunan ng pansin at pinilipit ng husto ng mga mambabatas na ang palusot ay inquiry in aid of legislation. Ang tanong ay bakit iisang opisina ang inuurirat ng husto at hindi ang iba pang mga opisina at ahensya. Ang layunin na malinaw pa sa sikat ng araw ay padilimin ng husto ang tiwala ng tao sa pangalawang pangulo. Ang mas malaong layunin ay burahin ng tuluyan ang anumang pagkakataon na makapamuno o makabalik sa pwesto ang pangalang Duterte. Noong hating gabi na isiniwalat ni Vice Presidente na ang panga- totoong nagpapatakbo ng bansa ay ang may hawak ng pera ng bayan at walang iba kundi ang Speaker of the House at ang Chairman ng Appropriations Committee, samantalang nakikialam din ang unang ginang at ang pinakamalala, sabi niya, ay walang alam sa pagpapatakbo ng gobyerno ang mismong Pangulo ng bansa. Ang ilusyon ng kapayapaan ng pagkakaisa ay tuluyan ng nalantad. Kahapon ay ipinaalala ni Congressman Marcoleta sa kanyang pahayag na ang tunay na problemang kailangang pagtuunan ng pansin ay ang malawakang paghihirap ng mamamayan, walumpu't pitong porsyento sa pangkala-, pangkalahatan ang nagsasabing mahirap ang kanilang kalagayan at kasama dito ang pinakamataas na self-rated poverty sa Mindanao na seventy-six percent, Sa Visayas, seventy-four percent. Sa Luzon, seventy-two percent. Ang patuloy na korupsyon at pagwawaldas, ang pagbaha muli ng droga at kriminalidad, ang masakit na katotohanang nakalubog tayo sa utang. Ibinunyag din ni Congressman Marcoleta na sa taong ito, ang national budget, budget ay nagkakahalaga ng six point three trillion pesos. Ito ang national spending para sa pangkabuhayan, panlipunan, pang-edukasyon, pangkalusugan, at iba pang mga pangangailangan ng mamamayan. Pero ang income o kita na inaasahan ng bansa ay kulang pa sa five trillion pesos. May deficit kung gayon na one point five trillion pesos at ito ang ipangungutang ng gobyerno. Ibig sabihin, bawat araw ay gagastos ng seventeen point six billion pesos. Samantalang ang kinikita ay thirteen point four billion lamang. Sa makatwid, ang uutangin ay four point two billion pesos araw-araw. Kung isasali natin ang ganitong kondisyon sa pagbabudget ng mga nanay sa mga gastusin sa pamilya, walang-walang katinuan ang ginawa ng Kongreso. Saan ka nakakita na mas malaki ang gastos sa budget o sa pondo, kundi sa bahay ng mga buwitre? Ang buwitre, tandaan natin, ay nabubuhay sa paglapa sa patay at nabubulok na karne. Parang ganito ang tingin ng mga nasa kongre- kongreso sa atin bilang mamamayan. Mga patay na lalong pinapatay at sa nabubulok nating laman sila nabubundat. Hindi ba laging ibinibilin sa atin ng mga magulang? Live within your means. Kung maikli ang kumot, matutong mamaluktot. Ang walang habas na pangungutang at ang sumpain tayong magbabayad ng utang hanggang sa mga susunod na henerasyon. Ang patuloy na nagsasadlak sa atin sa kahirapan at mas masahol sa pagkabusabos. Pero ito ang ginagawa ng mga nasa kapangyarihan sa halip na sagap-, sagipin tayo at iahon sa kahirapan.
Ito ang bayang nagtatampok sa duyan ng kamatis. Mula sa tagpong napipilitan sa isang banda ang mga magsasakang itapon ang tone-toneladang mga kamatis kapag labis-labis ang ani, at sa kabilang banda, pagdating ng Disyembre o Enero katulad ngayon, ay ibebenta ng tatlumpung piso kada piraso ang kamatis. Ganito rin ang kapalaran ng repolyo, ng mangga at ng saging, mga paborito kong pagkain. Karaniwang mga pagkain nagbibigay saya sa atin kapag namalengke ka at nakapag-uwi sa bahay para sa iyong mga anak. Hindi na ganyan ang sikat ng araw dahil sa hanggang leeg na presyo ng mga bilihin. Sari-saring subdibisyon at kondominium ang itinatayo, pero hindi maibili ng makabagong makinarya at teknolohiya ang mga magsasaka at mamamalakaya sa kanilang pang-araw-araw na pagbibilad sa init at ulan para may maihain sa hapag ang sambayanan. Isang bansa tayong naliligid sa tubig at hanggang ngayon ay lumulubog sa baha dahil walang dumidibdib sa paghahanap ng solusyon sa halip na pagmamarangya sa mga nakulimbat na kayamanang walang katuturan dahil sariling mga luho ang natutustusan. Lagi kong naiisip ang halaga ng hiya na ulit-ulit na pinangangaral sa amin ng aming inang, ng lola. Mawala na ang lahat, huwag lang ang hiya, sabi niya. Paanong nagagawa ng mga kurakot ang pangungurakot? Dahil wala silang hiya. Paano natutulog ng mahimbing ang nagpapasasa sa kaban ng bayan? Dahil wala silang hiya. Paanong namumudmod ng ayuda ang mga politiko na parang galing sa kanilang bulsa ang perang ipinantatapal nila sa mukha ng mga nakapila? Dahil wala silang hiya. Benevolence, confidence, justice. Hindi nangyayari ang kapayapaan dahil walang digmaan. Nangyayari ang kapayapaan kapag umiiral ang kabutihan, ang tiwala, ang katarungan. Hindi pwedeng ang nasa ituktok ng tatsulok. Isipin ninyo ang tatsulok. Hindi pwedeng nas, ang nasa ituktok ng tatsulok ang tanging nasusunod. Kaya iyon nasa ituktok ay dahil may dalawang sulok na ang pagitan ay malawak na sumasapo sa nasa ituktok.
Kung wala ang pagtangkilik ng madla, guguho ang nasa ituktok. Isang ilusyon lamang pala ang kapangyarihan sa luklukan. Ang matagumpay na rally na pinangunahan ng kasapian ng I N C ay malinaw na hudyat ng kapangyarihan ng taong bayan. Bilang Katoliko, binabati ko sila sa masigasig, mulat at aktibong pakikilahok para isulong ang kapayapaan. Dahil ang kapayapaan ay hindi tulog at tutulog-tulog. Sabi ng mga nagsalita, hindi tayo mangmang, hindi tayo bobo. Malaking bagay sa akin na narinig ko yon sa mga tagapagsalita. Mahalagang man-, mensahe, mahalagang mensahe ito sa sarili na dapat ulit-ulitin ng taong bayan sa pangkalahatan. Hindi tayo mangmang, hindi tayo bobo. Ganito ang sinasabi ng marami sa mga botanteng nagsisi sa kanilang pagboto sa nakaluklok na Pangulo ng bansa at sa kanyang mga alipores. Isipin natin, ang karunungan ng bawat boto ay nalalantad sa resulta nito. Naglagak ng tiwala ang taong bayan at sa pagdaan ng mga taon, ang tiwala nakikita natin, nasasaksihan, ay nilulustay. Sa ganitong pagkakataon, nalulusaw ng tuluyan ang anupamang natitirang panaginip na may hiya ang pinagkatiwalaan ng loob. Ang mga naglustay ng tiwala ay sisingilin pagdating ng araw. Ang mga taksil sa kanilang pangako ay uusigin at lilitisin pagdating ng oras. Kung may mga kritiko na humuhusga o nagdududa sa kapangyarihan ng madla, hindi nila nababasa ang sulat sa pader. Ang kapangyarihan ay wala sa nakaluklok, kundi sa sama-samang nagluklok. Ang taong bayan, ang mamamayan, bilang tinig ng tunay at tanging makapangyarihang Diyos ng lahat.
Muli ay pagbati sa mga kasapi at pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Mula sa paghahanda at pagdagsa ng mga tao hindi lang sa Quirino Grandstand, kundi sa iba't ibang panig ng bansa, kasama na ang Davao, Iloilo, Cebu, at iba pa, kapansin-pansin ang malinaw na galaw ng mga tao. Nagsimula ang programa sa takdang oras, nagsalita ang mga tampok na personalidad, kasama na ang kinatawan ng pamunuan. Nagwakas ang programa bago ganap na kumalat ang dilim. Hanggang sa kahuli-hulihan ay naglinis sila at nagtipon ng mga basura. Tama ang paglalarawan ng isang kaibigan. Planado, organisado, disiplinado. Ang ipinakita ng I N C ay magandang pamarisan ng mga taong ng mga taong nagtitipon-tipon, anuman ang isyong nais nilang isulong at ipabatid sa namumuno. Bilang pagwawakas ay nais kong ihandog ang mayamang paalala mula sa Ecclesiastes. Bagamat tila iba-ibang yugto ng kaibhan ang nasa panalangin, ang totoo'y umiinog silang lahat sa pinakahuling salita ng huling taludtod. Ang salita ay walang iba kundi kapayapaan. Narito ang sarili kong bersyon, bersyon ng salin ng Ecclesiastes. May oras para sa lahat ng bagay at panahon para sa lahat ng pagkislot sa ilalim ng langit. Oras para maisilang at oras para pumanaw. Oras para magtanim at oras para magbunot ng tanim. Oras para pumaslang at oras para maghilom. Oras para magwasak at oras para magtindig. Oras para tumangis at oras para tumawa. Oras para magluksa at oras para sumayaw. Oras para magsaboy ng bato at oras para sila'y tipunin. Oras para magyakap at oras para magwaksi ng yakap. Oras para maghanap at oras para sumuko. Oras para ingatan at oras para waldasin. Oras para magpunit at oras para magsulsi. Oras para tumahimik at oras para mangusap. Oras para umibig at oras para mamuhi. Oras para sa digma at oras para sa kapayapaan.
Kung susuriin, dumadapo ba ang kapayapaan? Alinman sa magkabilang dulo, pag-ibig, pagkamuhi, pag-iingat, pagwawaldas, paghahanap, pagsuko, pagtangis, pagtawa, pagsilang, pagpanaw, sige nga, nasaan sa kanila ang ganap na kapayapaan? Hindi ba walang lalagyan iyon nasa kanyang kalikasan ng tadhanang hindi makakamtan? Hanggat may pagkislot, hanggang may paghinga, hanggang may talaban, walang mapipirmi. Kung dumating man, dumapo saglit at yumaong muli ang kapayapaan, huwag tayong magtaka o manimdim. Mahirap paniwalaan ang kapayapaan dahil maraming balatkayo ang darating kasabay, pero nananatili ang pag-asa ng kapayapaan. Ang kapayapaan ay lagit laging lunggati. Bilang salita, ang kapayapaan ay nagtataksil sa sarili sa sandali ng pagbigkas nito. Tulad din ng katahimikang agad binabasag ng mga titik at pantig. Bagamat ang katahimikan ay hindi automatikong kapayapaan at ang kapayapaan ay hindi katumbas ng katahimikan. Maaaring nasa gitna ang sarili ng nagtatagisang mga kapangyarihan at sa pinakabuod mo ay kapayapaan. Walang makayayanig sa iyong kapayapaan. Hindi dahil nilisan ka na ng iyong kaluluwa, hindi, kundi dahil ganap ang kamalayan mong hindi palulupig sa anumang nagigiit manyanig at mangwasak sa taglay mong kapayapaan. Daghang, daghang salamat sa tanan. Muli, Rebecca T. Añonuevo, ang inyong lingkod, Filipino, para sa wika, para sa bandila, para sa kapwa at sa Diyos, hanggang sa muli, dito sa munti ngunit malayang puwang ng sansandali.